What's up mga kapangit? Ah, magandang tanghali sa inyong lahat. So, pag-uusapan natin mga kapangit, may tungkol itong isang tao na naninira ni Casimero. So ngayon, bago natin pag-usapan natin mga kapangit, ah, kung baguhan pa lang kayo sa YouTube channel ko, pa- please ah, subscribe, like and share, at, at saka pakipindot na lang sa button bell para updated kayo sa sunod kong mga upload video. So mga kapangit, bago na nag lumaban to si Casimero kay Sanchez, ang dami kasing sinasabi yung tao na to na isang vlogger daw to na si S B. So ang so alam mo alam niyo ba mga kapangit kung sino yan si S B? Si Silver Voice. So ngayon ang sinasabi kasi niya mga kapangit na si Casimero laos na daw. So ngayon pinapatunayan ni Casimero. So ngayon mga kapangit, tanungin natin si Silver Voice. O ngayon Silver Voice, anong nakita mo? So humanga ka ni Casimero ulit, di ba? Ang sabi mo na laos na laos daw, hinahamon mo pa na kayo na lang magboxing. So ngayon mga kapangit, so Silver Voice, nakita mo naman na walang kalaban-laban si si Sanchez. Tapos ikaw nagsalita ka pa na laos na laos na laos na daw. So ang sabi mo pa, sa kangkungan daw mapulutin si Casimero. Hindi mo ba alam? Three division yan, champion. So ngayon, ano na? Ha? Di ba sinasabi ko na sa'yo na kung gusto mong makasagupa yan si Casimero, dumadaan, dadaan ka pa sa akin, ha? Dadaan ka sa akin. Tingnan natin kung manalo ka ba. So ngayon, hinahamon yung three, three division. Ang tanong, kung matalo mo man ako, yun, sigurado matalo mo yan si Casimero. Hindi mo ba alam na si, yan si Casimero? Tanungin mo yan kung sino ako para malaman mo. Tapos ngayon, sin, sinasabi mo na laos na laos siya. So ano ngayon? Bumalik na yung uh, kasikatan niya ulit, di ba? So kung ako sa'yo ay Silver Voice, huwag ka nang magsalita ng patapos. Kasi kung di ka titigil sa pagsasalita mo yan, ako ang makakalaban mo. Tandaan mo yan.
Ito ang sasabihin ko sa'yo. Kaya mo ba kaya ako? Ha? Bago ka lumaban sa World Champion, dadaan ka sa akin. Kung matalo mo ako, hahanga ako sa'yo. Sigurado matatalo mo yan si uh, Casimero. So ang tanong, kung matalo mo ba ako? So ha, ito ang tandaan mo ha. Huwag kang maghamon-hamon sa mga championship natin, sa mga world champion. Kasi kahit isang, kahit sa sampung tira mo, makatama man, pero parang lamok lang yan sa kanya. Yan ang tandaan mo. So kung gusto mo ng bakbakan, gusto mo, ano, maglaro tayo sa uh, Battle of the YouTuber. Ha? O ano? Hinahamon din kita ng, bak ng bakbakan. Kasi ang dami mong sinasabi na ganon, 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 ganyan. Luma na. Anong luma? Ang luma, yung ibang ano yan, yung ibang mga bagay-bagay na gamit sa bahay, yan yung luma, hindi yung pagka-boksidor. Walang boksidor na naging luma. Mayroong boksidor tumatanda, pero hindi na luma. Mayroong boksidor na hindi na naglaro dahil nag-retired na. Hindi sila naging luma. Tandaan mo yan, Casimero. So, gets mo ba yung sinasabi ko? So, ngayon, pinapawisan ako sa kasalita dito. So, sana makita mo tong uh, upload video ko sa YouTube channel ko. Sana makita mo to para maing, maengganyo ka sa, sa mga sasabihin ko sa'yo. Kung kaya mo ako, kaya mo si Casimero. Tandaan mo yan. Ha? So, ganito na lang. I-P M mo lang ako kung kailan tayo maglaro sa Battle of the YouTuber. Para manahimik ka na. Tandaan mo na ha. Ha? Kung matalo mo ako, matalo mo yan si Casimero. Kasi tanungin mo kung sino ako. Kung gaano-ano kami ni Casimero sa kabataan pa namin. Tandaan mo yan ha. O sige na, bye-bye mga kapangit. So maraming salamat sa panonood sa upload video ko. So thank you. God bless all. Peace out. S B pala. Tumahimik ka ha. Hindi kita tatantanan.